Wow. Kabong mga sundalo o polis, paminaw mo. Kanang ambisyon sa usa ka tao, ayaw mo pagsakay. Kaya madugay, madali, matapos mangyod na. O illegal man na. Pamili mo. At tumungan to sa sayo. Duwaro na na ay na ay tama. Piliin lang. Sundalo o pulis. Aray ka sa sayok. Mag-inkintro kayo kita. Ang tama, magtanong o utang kabubot o ninyo